Hi everyone! This is Lorena of Zalor Mom Infant Care Services at ngayon sa video nito ay nais kong ituro or ibahagi sa inyo ang breast massage para sa mga mommy na nakakaranas ng clogged ducts at natatakot na mauwi ito sa mastitis. Disclaimer lang po, itong uri ng masahe ay natatangi para sa mga mothers na nagpapa-breastfeed. Hindi ito isang pornografiya or kung ano man. Ito ay educational para sa mga nagpapa-breastfeed. Nakakatulong din ang breast massage na ito para ma-stimulate yung milk production. Pero ang pinakahigit na nakakatulong para mas more ma-boost yung supply ng milk mo ay ang pag-latch ni baby. Okay, so umpisahan na natin kung paano nga ba ang breast massage. Unang-una ay syempre kinakailangan na meron tayong malinis na kamay at maiiksi yung ating mga kuko. At pwede rin tayong gumamit ng virgin coconut oil para sa pagmamassage. Okay, so maglalagay na tayo ng oil sa ating kamay. At syempre ating iwa-warm. Meron tayong tinatawag na butterfly massage. So mula sa taas pababa, and then ikot sa ilalim, tapos pababa ulit, ikot sa ilalim, papunta sa taas, paulit-ulit lang. Okay, ng mga ilang beses. Pagkatapos yan ay gagawa tayo ng maliliit na mga circular sa gilid. Ayan, maliliit na circular. And then, support mo yung breast. At dito naman sa side, massage. Ikot-ikot at dadalhin hagod-hagod papunta sa may areola. Sa taas, ikot-ikot, hagod-hagod. Dito rin sa side na to, kinakailangan ding i-massage natin circular motion at dadalhin natin towards the areola. So, meaning lahat ng mga nakapaikot sa breast ninyo ay imamassage at dadalhin papunta sa may areola. And then, uulit-ulitin lang mula sa butterfly massage, paikot-ikot na maliliit, at pag-massage sa lahat ng part ng breast. So, ngayon, meron din tayo sa ilalim. So, sa ilalim ay meron din tayong mga namumuo na mga bara, lalo na pagka nag-bra. Yung mga mommy na hindi maiwasan na mag-bra, di ba parang ang hirap na nagsusuot kayo ng bra, tapos punong-puno yung breast ninyo ng milk, kaso kailangan lumabas. Pag uwi sa bahay, masasakit na yung mga nasa ilalim ng inyong breast. Nahihirapan paano i-aalisin yung mga bara sa ilalim. So, madali lang naman. Dalawang kamay ay imamassage yung breast, opposite, and then circular, dadalhin na pataas. Okay? So, Opposite, magkahiwalay, <laughs> magkahiwalay, reverse, and then dadalhin pataas. Alright? Ayan. And then, meron din tayong tinatawag na diamond. Ayan, from here. Pero syempre, gently lang yan. Push, push. Ayan, parang diamond siya. From here, push yung milk mula sa labas papaloob. Okay, so meron ako ditong model ng breast. Breast model. Eh, ano, kahit ano pa man yan. Alright, so meron din tayong massage sa areola. Kasi di ba dinala na nga natin yung milk papunta sa areola, sa nipple. So, naiimbak yung mga milk dito. Kaya, ang massage naman ay paikot. Ayan. At syempre, parang paatras siya. Paatras muna. Hindi muna pa-push kasi nga nagbabara na. So, more on paatras muna. There. And then, pwede ring i-massage, paikot. And here, ilulusen muna. Ilulusen. And pagka mas nalusen na, pwesto na para sa hand express. So, nakapwesto yung index finger at saka yung thumb sa labas ng areola at yung tatlo ay nakasupport sa ilalim. Para tayong merong orasan, isipin na lang natin na nandito yung twelve, nandito yung six. Kaya meron tayong C-hold position. Ang nakukuha ay dito sa taas at sa ilalim. So, push back a little and then press, release, press, release. Hindi kailangan patulak, hindi pa-slide, at hindi rin dito. Okay? So, masakit kasi yun eh. And then, walang lalong lalabas na milk at mabubugbog pa yung areola nyo. And, paano ulit? Dito sa taas, yung thumb, index finger sa ilalim, push konti, and then press, release, press, release. No? Kahit ilang beses na press, release hanggat may lumalabas na milk. At meron tayo naman nine and three. So, nine and three. At nakapwesto naman yung index finger sa gilid dito sa may nine at ang thumb sa may three. So, hindi siya nakasakal. Dito yan sa ilalim para may pwesto para pag magsasahod. No? Ilalagay dito yung pangsahod. So, ganun pa rin. Push a little and then press, release, press, release. Ayusin natin para mas maganda naman. Ayan. Push, press, release, press, release. Ang nakukuha naman ay dito sa magkabilaang gilid. So, dahil nga para, parang orasan yung ating breast, hinahalintulad natin yung pwesto ng pag, pag-hand express natin, kaya pwede rin namang one and seven. So, pag ganito, di ba? So, ibig sabihin, lahat ng kayang abutin ng iyong daliri ay pwede mong i-express.
Pwede kang mag-hand express. Okay, hindi lang naman C-hold, U-hold, so marami, no? Kaya. Kasi ma- nakapaikot yung mga ducts natin, yung lactiferous ducts, yung mga enlarged na lactiferous ducts na kumukonekta sa bawat nipple pore. Ayan po, so I hope na may natutunan po kayo sa panaglitan na pag-aaral natin sa breast massage. At pag meron kayong question, please uh, text me or mag-comment down below para po masagot ko kung ano ang inyong mga tanong, ang inyong mga concern. Maraming salamat at please follow Zalor Mom Infant Care sa F B, sa face, uh, yan ang aming Facebook page. At don't forget to subscribe to my channel. Please like and share kung nagustuhan po ninyo ang ating video. Thank you so much. Paalam!